Good afternoon guys, happy Sunday everyone. For today's video sa mga kapreyon, hindi muna tayo magka-preyon ngayon. Magluto tayo ng dessert. Abang-abang tayo, gagawa tayo macaroni. Ayan, macaroni guys. Ayan guys, yan natin, halo natin yung ilagay natin yung gatas para malinamnam ang ating recipe for today's video. Ayan. Ilagay na natin yung mais dyan. Ang ating palang gagawin mga idol ay mga kapreyon. Gawa tayo na macaroni salad. Lagyan natin mais dyan para malinamnam. Alam nyo ba guys kung bakit ako naghanda ng ganito? Secret. Gusto nyo lang malaman. Kailangan natin simutin yan mga kapreyon kasi napakamahal ng bilihin. Kailangan natin ng magtipid din, tipid-tipid pag may time. Pero at least sarapan natin kasi para sa ating mga special natin mga ano yan, mga anak, mga bisita. Ayan.
Ano, go.
Very yummy yan guys.
Ganito pagka ano kayo ng cream.
Ayan.
Kaya tinutupi yan. Ayan oh.
O yan, tinutupi yan guys. Kailangan tinutupi yan kasi napakamahal yung ano, bilihin. Kailangan masinop ka sa lahat ng bagay.
Oh, malaglag pa dyan dyan ah.
Hindi yan, kontrolado ko yan. Dandahan kasi matapon. Ayan. Tapos, kailangan mong i-ano yan. I-press mo ng ganyan maigi para swak na swak talaga guys. Yan. Napakasarap to guys kasi hindi natin to ano, tinipid ang ating ingredients. You know. Forma pa lang guys, yummy na.
Ito dami no. Yung malaking ano ang pang.
Imikos-mikos mo na yan guys.
Ay, halo mo na.
Na.
Ito na guys, pinalamig na ito natin, mga 30 minutes itong hinahango. Pinalamig natin para pag ipasok sa ref, hindi na sa mainit, di ba?
Nasaan yung eco bag na gray kanina? May nakita akong eco bag na gray. Lagay mo yung mga baso dito.
Dandahan lang kasi matapon.
I-ano mo sila. Kasi pag hiwa-hiwalay mo.
Lagyan natin yan guys, golden egg. Yan siya. At imikos-mikos na maigi yan guys. Para halong-halo talaga.
Dalawa kasi pag salubungin mo. Ano yan. Magaan lang yung kamay. Ano to?
Wait.
Yan guys. Very creamy na guys, oh. Ito yung panghuli natin na Star Margarine.
Star Margarine ka lang.
Ano ba yung tawag ito?
Cheese.
Cheese.
Ulit! Pangit.
Ano lang yun?
Bilis this.
Ito mga to, mga perfect talaga yung mga kasama ko dito.
Ilalagay na di. Sabihin mo na.
Star.
Lagyan natin.
Star on.
Star Magic?
Mikos-mikos na ng gusto yan guys. Kasi meron nang nagaligya dyan ng gusto ng tikman. Dahil ang sarap pa. Ating ano, cheese. Cheese Escudero. Ayan na guys, lagay natin sa freezer para mabilis maglamig. Hintayin natin mga 2 to 3 hours and then let's eat na. Natin ang ating bagong luto. Sarap. Malinamnam.
Kahit lima na lang.
Thank you for watching guys. Don't forget to subscribe my YouTube channel, JMS21 TV. And pindutin na rin ang notification bell para updated kayo sa araw-araw nating pagbablog. Thank you. Happy Sunday. Bye-bye.